Biyahe kami dalawa. Tingnan niyo yung ulap. Parang may sunog. Oh. Going to downtown, downtown. Dida, nawara na.
Okay na ito na dito. Kaya nang nakuha nila nga malakat. Kaya wala man masok mga bata. Itong utang nga nila iton.
Utang pamor.
Oh, ada ka? Sorry, sorry, sorry.
Ayan.
Patayan lahat ito ano yun.
Ayan, ayan. Ah! Ari kami. Maluluha. Sunog talaga ito.
Kuwang man iton.
Ha? Din daw la ito nasunog. Tingnan niyo yung usok. Usok niya. Sunog nga.
Sunog.
Oo man.
Sunog talaga, oo.
Sunog talaga.
Oo nga, sunog.
Sunog, sunog.
Sunog!
Dito po sa Tacloban. Ano ba itong, ano to, Marasbaras?
Yate nagwasbaras.
O ano man din eh. Maharlika, o ano. Basta yun na yun.
Basta yun.
Basta yun, Tacloban to. Part ng Tacloban. Palapit na pa talaga kami, oh. Ayun, ang sunog.
Sunog talaga.
Help, help, help! Susunog! Da, Robinson?
Kaya warang Robinson.
Oh, hindi. Una ko Robinson.
Ngarayo, ngarayo Robinson.
Dito to banda sa may Wilcon.
Well, ko nasunog.
Amo si, ah, Wilcon?
Aw, dire. May kuwan la. Dida la, dida. Ban.
Ay, man, dida, banda. Siya na, Wilcon.
Well, ko lagi nasunog ito. Oh.
Bahin usok la. Mati mo, okay, gihap nga usok, ano?
Ah, ti usok. Welcome lagi nasunog.
Wilcon.
Dire. Nabuk.
Bahin to ba, tupad.
Dire. Maram.
Nagta-traffic na dito, nagta-traffic.
Sunog lagi.
Parking kita lit.
Mainit ang panahon. Ha? Ginoo ko. Naduro ka lang mataktiyan. Hindi kita banda. Ayan ang usok. Ah, malakas ang palakas ah.
Hindi lagi ito, di lagi. Ato pa ito, harayo pa. An, akala mo Wilcon kay kuan, pero <laughs> diri harayo.
Aray, may un.
Robinson.
Aray, Robinson.
Uy. Ito nga yawa sa to, kita siya out balance ka.
Nagpapatungko na lang ako. Kay traffic.
Jesus, traffic.
Okay din eh.
Oh, God.
Yay. Ayaw, dili ka na. Alit aking kuko. Alam, bibidyohan. Binibidyohan ko yung sunog na yan.
Ito-ito man, no? So, so,
Dito ka banda. Parang dito ka luyo.
so. Hindi nila ako.
Wala. O, ayaw dito.
Patay lang, ayaw plana ito.
Waray ni oh.
Ayaw, ah.
Ayan na.
Uy, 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 uy. Kulang-kulang din yung yawang kuwan. Gilid-gilid at tapos biglang sumulod. Ay.
Talaga. Ito na talaga. Oh. May Palawan.
Arayo, paghihap. Kada kami. Toyo ulit, ipa-igbo-igbo ko tayo.
Ayan na siya. Ayan na siya.
Niya magsi sisingit-singit. Gangla. Natong ipanguna-kunaan, arayo duro pa.
Ayan, grabe. Shout out.
Shout out pa, no? Ah, oo, ada dito.
Andok's nga. Oh, diri.
Diri lagi, adi andok niya di man.
O, ito man. May father.
Man. Mm.
Ano niya. Mar, an, ano ba din niya? Area.
Waray na na, pula na. Kay kuan naman, blo.
Busag na.
Busag naman, na ubos na ito. Ato lang dili pa makusog pa oh.
Balay.
Man man.
Oo.
Man, nakakampang kalayo.
Grabe.
Ay. Kailangan bumba-bumbahan ito. Ah, bumbero na. Sige, ito man.
Ini nga balay. Nadali. May oxygen pa dito.
Man nga balay.
Ah, ito nga balay.
Yan.
Marumat niya ang factory. Kaya pala hindi kami makabiyahe dito, guys. Oh.
Yan alay ni nga sunog.
Mm-mm.
Apula ito nga tanan dito, ubos ito dito nga tanan kay kuan. Dinigad mo ni.
Oray na. Ayan, dito nagtatapos.
Ano?
Ngangaw na.
Ayan, ayan. Adan dako, yan. Bomba iton, puta na yawa daw. Kalbo ito nga kuan. Sige.
Kalma la. Alis na kami. Ano bang lugar to?
Man, sangkahan natin ini dili, lambot.
Mbot na.
Tacloban Rotonda, ah.
Marasbaras.
Marasbaras, yep.
Ah, dito may sunog sa ano, may ano, Marasbaras. Okay.
Marasbaras.
An ano ba na rin kanina?
Marasbaras.
Tama. Tama ngayon ako.
Oo, tama ka.
May tama ako.
Natamaan ka na.
Okay.
Kaya ako may tama na ba?
Hanggang dito na lang. Bye-bye, bye-bye. Yee. <laughs>